Hi guys! So today nandito tayo kay Chester sa Carspecs Performance para ilagay yung front brace and madami pang iba. So bukod doon, pinarepaint ko ng orange yung engine cover, engine valve cover. And yan, o yun yung kamay ni Boss Chester. <laughs> Wala siya sa video. Next time, pakita natin siya. So since custom na rin yung hood ko, wala pa siyang mga butas. So binubutasan yan para malagyan ng windshield nozzle. Yan, nabili ko lang sa Lazada. Thank you Lazada Racing. Pagkatapos niyan, nilagyan ng hose sa likod, di lang na video, para doon dadaan yung tubig. So ayan guys, tapos na rin pinturahan yung engine valve cover. O, di ba ang bilis, 1 minute lang tapos na. So, ang gusto ko mangyari dito is makita yung Mitsubishi tsaka yung logo. So mamaya pakita ko kung paano, stencil natin yan. Tapos sticker lang yung nakapatong. Thank you Boss Chester sa tips. Eto naman, balik tayo dun sa front brace. Nakabit na rin. So yun yung itsura niya. Yan yung stencil. Pumunta lang ako sa sticker shop, pina-stencil ko lang siya. Tapos, yan, pinatungan ng puti yung Mitsubishi, tapos yung logo pula. Tapos ito, nagpagawa na rin ako ng sticker para ikabit doon sa front brace.
You got this. Should be here.
Diyan natin siya ilalagay. Maliit lang. Konting design lang, konting papogi. So yan yung itsura niya after kabit. And yan, na-install na lahat. At nakauwi na rin ako sa bahay. So that's it guys. Thank you Chester again, and thank you guys for watching. See you in my next vids.